Ay,
Nung ano sir, August pa yun.
August pa nawala.
Oo.
June, July, August, September, October, November. 6 na buwan na. No?
Hindi, August, September, October, October.
September, October, November. Ah, oo. Saan banda nawala yun?
Doon sa may Batasan. Nandun yung barracks namin.
Ngayon, may tumawag sa'yo na nandito daw sa Station 14. Pulis daw.
Kaya pumunta ako dito.
Oo, na may nagmalasakit ano. Sige. Antayin natin, tatawagan natin yung tao na nakapulot ng ID, ano mo ha, ng ID mo, ng wallet. Sige. Saan ka pa galing yan tayo, Laguna? Ang layo, no?
Laguna pa. Mm. Santa Cruz.
Buti wala kang pasok ngayon.
Oo. Santa Cruz, Laguna pa ako.
Taga saan ka talaga?
Taga-Kalyo sir, Santa Cruz, Laguna.
Ah, taga dun ka.
Kalyo.
Oo, kontraktor ka.
Hindi.
Ano trabaho mo?
Ano lang, pintor lang.
Ah, sige. Tawagan natin yung nakakuha ng ID mo ha. Kung sino. May binigay na number, di ba?
Oo.
Ah, sige. Yan, yan. Tayo nakapulot ng ano mo. Ah,
Oo, salamat.
Yan, hindi na namin nilinisan. Nandyan yung mga ID.
napulot ng pulis natin. Yung ano. Yan yung wallet mo, tay. O, ilang ano yan, ilang buwan din nawala yan. Tingnan mo kung nandyan pa.
Ayan, mga ID ko. Ayan, lisensya.
Oh, ayun, lisensya mo.
Senior.
Ayun.
Ano yan, tay?
Basa nga, oh. Basa.
Tawag yan? Yung national ID. Ito.
Ayan, may mga ID mo, national ID.
National ID.
Senior ID, nandyan pa.
NSSS.
Nabasa na.
Salamat, sir.
Wala na yung senior.
Tingnan mo tayo lahat ng ano mo.
Ang ID ko.
Ah, ini-snatch.
Eh, tinignan namin. Nakita ko yan nung kwan pa, nung nandun.
Tas,
Pero nung na may naglinis, kumuha
oh,
Yung mga sa Palawan, oh, ang dami ko mga ID.
ulit hanggang kinalkal namin. Ha, maraming ID pala to.
nagmalasakit
Kala namin, wala nang laman.
yung pulis natin kunin yung wallet. May mga ID.
Ito lang importante ko, sir, eh.
Hindi ka pa nagpa-los dyan, tay.
Bali,
Hindi ka pa nagpa ng
hindi na.
Buti may,
Kasi, ano, kagaya, nawalan din ako ng wallet sa Cavite, kahit saan ako destino kasi, pintor ako eh.
oh,
Pag ano, nawalan din ako ng ano sa Cavite, sa Imus. Pinaano ko, wala rin.
buti may pulis pa tayo na nagmamalasakit na no. Eh, buti na lang ang bait ni Sir Batinay, no.
National ID, tay.
Ang dami pa naman ID ni tatay, oh.
Oo. Tapos, yung lisensya ko,
Oh.
Kailan pa expire niyan tayo, license mo?
10 years na rin yata yan, no?
ano pa, 10 years, 10 years na.
Oh, 10 years, oh.
O,
Oh,
Oo.
Oh.
2032.
sayang din pag ginahanap
Parang
Ah,
ano.
ID ko lang, parang ano lang.
parang ninakaw pala yan sa'yo tapos tinapon.
Oo.
Kaya tingnan mo yung wallet tatay, oh.
Tapos nakuha, kinuha nila man, nakita ng pulis natin.
Ano, ilan bang laman yan tayo nung
Laman.
200 yung ginastos mo, tay.
Tapos ngayon pa, tricycle na naman, 200, pupunta dito.
Di bali, tay, ang importante nandiyan na sa'yo yung
Galing Laguna ka pa niyan, ano?
Oo, ito talaga pinaka-importante dito, sir.
ano, yung mga identification ID mo, yung mga ID mo, di ba? Yan ang pinaka-importante dyan.
Maraming salamat. Ano apelyido, sir?
Ah, sir, ano daw apelyido?
Si
Sir, si Sir
Tina.
Kasi kami na SBY
Batinay.
Latina.
sa may sa may Coco Beach.
Oh.
Ano,